Sa Bulacan naman, kung saan may baha pa rin, nagsagawa ng relief operations ang Philippine Animal Welfare Society para sa ilang alagang hayop. Saksi si Ian Cruz.
Ang ahas na ito, nanunuklaw sa isang binatilyo sa gitna ng baha sa Bulacan, pinaniniwalaang nabulabog ng baha ang tahanan. Sa mga ganitong sitwasyon, tunay na hindi lang mga tao ang naapektuhan ng kalamidad, kundi pati na rin ang mga hayop. Kaya naman kanina, nagsagawa ng relief operation para sa ilang alagang hayop sa Hagonoy ang Philippine Animal Welfare Society o PAWS. Kabilang sa natulungan ang asong si Mikey na ilang araw na raw nasa bubong.
Nahagisan namin doon ng pagkain doon, yero.
Pati ang mga alagang kalapati, binigyan ng patuka. Ang asong si Brownie, chineka pa upang tiyaking walang sakit. Si Bantatay naman, pinainom pa ng bitamina.
Yung ibang mga aso, ang tagal na daw nila nandun sa roof for days, walang pagkain. Tapos nauulanan, walang shelter. Of course, hindi na rin natin maikakaila na pati yung tao, ganun din yung sitwasyon. Pero it's much worse for the animals. And then, yung mga tao who care about the animals, sabi nila yung rasyon nila ng pagkain, hinahati pa nila para makasama nila yung aso nila.
Sa tindi ng pinsalang tinamo ng Bulacan dahil sa baha, nais ng gobernador ng lalawigan na ideklarang persona non grata ang mga namamahala ng Angat at Ipo Dam na sinisisi niya sa malawakang baha sa probinsya.
These people should be declared persona non grata to the province of Bulacan. Yung mga nakatira yan sa MPC at saka Angat Dam, pati yung mga namumuno sa kanila, ay because they are ungrateful to the people na siyang nagbibigay sa kanila ng biyaya.
Sinisikap pa namin kunin ang pahayag ng pamuna ng Ipo at Angat Dam tungkol sa issue. Mula dito sa Bulacan, ako si Ian Cruz ang inyong saksi.